Oat, oat bread. Yan ang magiging dinner ni Bradley at saka ni Hope. <laughs> Yan, gusto nila yan. Mga tira-tirang tinapay. Mga lumang tinapay. Yeah.
Ilan yung kayo? Metama.
Um, sige, dalawa na.
Salamat siya.
Marami pang tira para sa mga brown eggers. Siyempre, ang favorite, may favoritism talaga. Mm.
Ito yung plastic doon. Nahangin, no?
Na, oh, nahangin yan.
Lakas kasi ng hangin. Kunin na lang mamaya na.
Para sa mga T V.
Yes.
Let's go, dito tayo. Dito tayo.
Ano nang update dito sa kanya? Okay na ba? Aray.
Oh.
Judge, careful judging.
Hmm. Tingnan mo, tingnan mo. Eager na eager kumain. Diba? Hindi ko na kailangan magpakain ng pellets ngayong araw na to. Sapagkat, sapat na yung mga kitchen scraps para sa mga alaga ngayong hapon na to. Kaya, tipid, na, di ba? Well, meron tayong important uh, sasabihin. Itong ating brown egger, come here. Kita ba dyan?
Mm-mm.
Halika rito.
Ang update sa kanya ay
It's been a few days. Okay na? Wala na kayong maririnig na broody. Hmm. So, babalik ka na sa mga sisters mo. <laughs> Ah.
mabalik na siya.
Mga bread.
Ang pagbabalik.
Go back to your sisters. Oh. Sisters, you better sing.
Ang dami na nilang itlog. Ang dami na nilang itlog.
Oh.
Na.
Welcome back. Ang daming itlog, oh.
Ay.
Tingnan mo. Pasukin mo, pasukin mo yung itlog.
Dapat pala dala ko yung basket. Kunin ko yung basket.
Ah, di, di, di. Pakita mo muna to. Ah, nag-aano ka na.
Aray.
Oh, to, to, yun. Yun.
Nandito, oy.
Ito.
Ay, gusto niyang dahon.
Ito. Ito.
Tik, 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 tik.
Ay, ikaw, Brahma. Kumain ka ng kanin. Ay, tinapay.
Kanin. Excuse me.
Pag binato ka ng tinapay, kainin mo. Hmm. Sige.
Karo kanin eh. So, ilan dito yung mga itlog? one, two, four, eight, twelve. twelve minus four, eight. eight yan. eight na.
Eight na itlog.
Mayroon ng itlog na eight. Oo.
O, tingnan mo, pinipira-piraso nila. Hmm.
Kailangan variation, may may kanin, may tinapay, may ulam, may pe- pellets, may dahon, damo. Variation.
<laughs> Kikinig to. Wow.
Ah, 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 binanatan niya yung isang buo.
Si...
Ay, oo nga pala. Bigyan mo kung ano.
Pahingi.
Pahingi. Nga pala si Doña Buding.
Doña Buding. Ay, nalaglag ko pa.
Ay, Doña Buding, kalahati.
Sige.
Di pa yan sanay eh.
Uh-uh. Doña Buding, wait lang.
Oh, Doña Buding. Kumakain ka ba nito, Doña Buding?
Ayun na, Doña Buding.
Oh.
So, question.
Okay.
Ilang days or week siya na sinolo mo yung nagbubrood din na brown egger?
Nasa mga one week siyang nakahiwalay sa kanyang mga kapatid para siya'y matanggal ng pagka-broody.
Okay.
Yan kasi mga brown eggers na yan. Mga incubator hatch yan. Ngayon, kahit incubator hatch, minsan meron pa rin mga instinct yan na maglimlim kasi, kasi mga inahin yan eh. So, kapag incubator hatch, ang mga sisiw, minsan merong naglilimlim. Pero mostly sa mga magkakapatid or magkakabatch, hindi sila ano, hindi sila maglilimlim. Meron lang mangilan-ngilan na naglilimlim dahil siyempre may instinct pa rin sila na maglimlim dahil nga sa parang motherly instinct nila yan. Pero kapag ang mga manok ay hen hatch, asahan mo lahat ng mga sisiw na yon, maglilimlim yun. Kasi nga dahil sa may instinct na sila, tapos na-experience pa nilang malimliman, so yun din ang gagawin nila. So ano ba yung mas maganda, hen hatch ba o incubator hatch? Para sa para sa akin, sa aking obserbasyon, yung mga incubator hatch at saka hen hatch, pag sila'y malalaki na, wala namang pagkakaiba. Healthy rin, healthy pa rin, uh, lively, yan, mabubulas, magagandang balahibo. Yun nga lang, yung, yung traits na paglilimlim nawawala sa kanila kapag sila incubator hatch. Ngayon, maganda yung mga hen hatch naman, pag sisiw pa lang sila. Kasi mas, kung, kung tutuusin na, pag inobserve mo yung hen hatch sa incubator hatch na mga sisiw, ah, pag sisiw pa lang sila, mas lively yung mga sisiw na hen hatch kaysa doon sa mga incubator hatch na mga sisiw. Pero, parang tao din. Di ba, may mga batang masasakitin pag bata. Di ba? O merong may mga hika pag bata or uh, laging na, na ospital pag bata. Pero pag lumaki na, nawawala na yun, di ba? Parang ganyan din yung mga manok. Kahit mahihina sila nung bata sila, dahil sa, siyempre, kapag uh, incubator hatch, hindi sila ganun ka lively katulad ng hen hatch. Paglaki, ganun din, magpapareho din sila ng ano ng quality ng pagiging manok nila. Hindi sila mahina kapag malaki. Paparehas din sila dun sa mga hen hatch. So yun na nga obserbasyon namin ha. Hindi ko alam sa obserbasyon ng ibang tao. At itong obserbasyon namin, hindi ito professional ha. True experience lang. Oh, huwag ka nang dumila-dila dyan, pang manok yan. Well, sa ngayong uh, hapon na to, yun ang aming uh, siguro may bibigay na tips sa inyo kung paano pag-break ng isang inahin na broody. Yan. So, one week. Gaano katagal lang pag-break ng inahin? One week, merong mas more than one week. Pero hindi dapat less than one week. Kasi pa, ma, three days pa lang, kita mo parang, uy, hindi na siya broody, pwede na siyang ibalik. Ah, minsan nagbabalik yan sa pugad, maglilimlim ulit yan, prank ka lang niya.
Akala mo lang, it's a prank.
Mahahaba ngayon yung pagbe-break mo sa kanya kasi i-break mo na naman siya ulit.
Kumbaga, back to zero.
O, back to zero ka. Di katulad ng binreak mo siya kaagad, itutuloy mo siya ng isang linggo or more kasi kung isang linggo na, broody pa. O, dagdagan mo pa. Pero kapag mga three days hindi na broody o four days, eh, sagad mo na ng isang linggo, seven days. Para sure lang. Katulad ni ni Broody Hen. O ngayon, ayan o.
Hmm.
Okay na siya. Ayan o, yung maputla. Ayan, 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 sa gitna. Ayan, okay na siya ulit.
Mapusyaw yung kulay niya kaysa sa mga kapatid niya.
Mm. Kung napapansin nyo, lahat sila may mga leg band. Yung mga leg band na yan, eh, napakatibay, napakagandang pang marking.
Mm-hmm.
Plastic, makapal. Yan ay pwede nyong ma-avail, ano? Sa aking uh, TikTok account. Punta ka lang sa TikTok, Barangay Dona Farm. Tapos hanapin nyo lang doon sa mga video yung pag, uh, pag uh, order ng singsing na yan. Click lang nyo yung yellow basket. Ah, nag, nagbenta pa eh, no? Well, maraming maraming salamat sa inyong panonood ngayong hapon na to. Sana nag-enjoy kayo kahit pa medyo parang madilim, mad, parang kulimlim na. Mabilis kasing bumaba yung araw ngayon dahil sa bare months at malapit na yung Pasko kaya mabilis dumilim. Pero usually dapat hindi pa ganong ganito kadilim. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Alam!
<laughs> Paalam!
<laughs>
Paalam, Kobe. Bye-bye, baby. Bye-bye.